Hello, kumusta naman tayo dyan mga kamikti? Yes, mga kalakay. So, andito tayo sa Far Eastern Mall sa may H U P At pupunta lang tayo dito sa ano guys. Makikikain daw tayo doon sa labas. Samahan nyo kami guys at pupunta tayo dito sa may ano. May ganap kasi dito na ano, kinako asawa ay kakain yung ano, kakain sila sa kanilang mga ka-office mate at syempre sinama po tayo dito kasama ang mga manager nila guys. Uh, tara, let's go. Dami.
So, andito na kami ngayon sa may kainan.
<laughs> Na, ala, natumba na.
Ayan, ang haba na ng pila. Dito tayo sa may Sunrise.
Kawawa naman. Napanguna yung ilong.
At maghintay-hintay lang po tayo sa ating mga kasamahan dito.
Dito tayo sa may sunrise guys. So, andito na tayo sa bungad. Sunrise. Oh, sarap. Amoy pa lang. Oh, food trip tayo guys. So, siyempre, punta muna tayo dito sa ating ano, pwesto. Ah, hanapin muna natin kung saan tayo uupo. Hmm, dami.
Ito na nga guys, andito na tayo sa bungad at nakikita nyo naman, grabe ito pa lang, gutom na gutom na talaga ako, hindi ko na alam kung ano yung uunahin kong kainin.
Tara, kuha na tayong pagkain.
Kaya tara, let's go at mag-iikot muna tayo dito, tignan muna natin kung ano yung una nating pupulutin dyan at kakainin.
Dami. Hmm.
Pupulutin talaga ha. Ayan, kukunin natin yung mga masasarap muna at tikim-tikim lang muna yan, may inihaw na isda. Ang sarap-sarap naman yan, no? Ayan, nandito tayo sa may mga ano, laging ubos guys. Oh, tignan mo sa may ano ng salad nila. So, nandito tayo sa may mga seafoods, oh. Kikita nyo naman talaga. Oh, hindi ko na alam kung ano talaga makukuha ko dyan guys. Uunahin, grabe. Gutom na gutom talaga ako sa... Ayan, nandito tayo sa may seafoods area. Meron ano dyan, oh. Sarap-sarap yung mga pugita. Tsaka crab, oh, tignan nyo naman. Grabe, may hipon, may crab. Hindi ko alam yung ano ba yan, nakalimutan ko yan. At mamaya ay mag-explore muna tayo dito.
Ayan, pagkain natin guys.
Ikutin muna natin kung anong talagang meron dito.
Second batch. Di ko na naibigyan nung una.
Grabe, sa dami ring taong kumakain ngayon at talagang parang nagpupunahan sila kung ano yung Pagkain na kukunin nila dyan guys. So laging ubos. Kaya ito, i-explore muna natin kung anong meron dito talaga na as in ito pa yung main course nila. Ayan, baka. Grabe, sarap siguro niyan. Pero mamaya kakain tayo dyan. Ayan, meron pang ano dyan. Yung mga niluluto yan. Oh, repolyo talaga. Paborito ko yan guys na gulay din na isa. Saka ito, grabe, ang dami. Hindi mo na talaga alam kung ano yung unahin mo sa dami ring tao dyan. Parang nakikipag-agawan ka. Grabe ganito. So dito tayo sa may ano naman guys, sa may cookies nila, pang dessert. Kaya ito, ikot-ikutin muna natin dito. Kasi mahirap kasi mag-vlog dahil sa dami ng tao. Ayan, di ba ang gaganda, napaka-social naman. Kaya pala mahal ang bayad pala dito guys. Nagulat lang ako nung nalaman ko. Grabe, ganun pala kamahal. Kaya syempre, dahil sila Commander eh, meron tayong parang ano nila, parang free sa kanila, parang treat ng kanilang company. So sabit lang po tayo dito, kaya tayo ay magbabayad yung ating kakainin dito. Kaya yan, andito naman tayo sa may mga coffee area.
Tayo sa drink area guys.
Ayan, yung mga kukuha tayo ng coffee latte para pampatunaw ng ating kinain.
Yan, nag-order po tayo ng kape.
At saka may mga ano din dito, inuming alak. Meron din yung ano, yung juice na may alak din. Wow, may pa-heart-heart pa yan si Kuya. Thank you sa kape. Ayan, meron tayong juice dyan na may kasamang ano dyan, may kasamang alak naman yan guys.
Eh, kape tayo. So, meron din dito ng ano.
Kaya ito, dito tayo lumipat na naman tayo.
Ayun, brown strawberry.
May mga sushi dito pala oh.
Ayan.
Ayan, grabe Japanese food. Hmm, kaya ang ginawa ko yan dito guys, medyo kumuha lang ako halos lahat. Tinikman ko, isa pa isa-isa lang ako para hindi tayo mabusog kagad.
So, may sushihan guys.
Kaya ito, natikman ko lahat ng ano niyang grabeng sarap. Ayan, lalo na dito sa may seafoods, dito ako nag-ano sa mga seafoods na yan.
Sushi.
Grabe, ang dami kong kinain dyan na crab. Dahil natuwa ako sa crab, kaya sarap talaga guys. Kasi minsan pag pumupunta kami nila Commander sa mga ibang lugar na ganito, eat all you can, ay talagang ano, hindi ako gaanong kumakain ng crab, pero dito grabe. Talagang nagutom ako. Yun, may mais pa oh. Tsaka dito naman yung mga inihaw, prito. Ayan, tignan mo naman yung isdang inihaw, dami. Ayan, may ano, dila ng baka. Ayan, mga, mga ano, tempura, mga bastang sarap-sarap guys oh. May ano din, mushroom dyan na ano, kamote, ayan. Ang wine nila guys, oh, di ba? Grabe. Talagang pag umiinom ka talaga dito, serve na serve ka rin. Pero kaso nga lang di tayo umiinom. Ayan oh, tinungga lang ni ano doon sa gripo. Talagang ano na lang. Ayan na guys.
View. Ayan guys. Ito na lang tayo ng kape. Office life. Yan, busog yan. <laughs> Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ayan yung ano niya, oh, di ba? Sunrise. So guys, tapos na po kaming kumain. So, ayan na. Dito na tatapusin itong vlog natin. Maraming maraming salamat po sa suporta. Thank you so much. Stay humble. Peace out.